Hello palangga, andito kami ngayon sa baybay ng Iraray. <clears throat> Mag-outing po kami sa ibang island. <clears throat> Sa King Paradise sana kami. Kaso dumating yung may-ari na si King. Private kasi po yun kaya hindi pwede na ito karami. Ito ang mga kasama namin, oh. Ang saya kasi ang dami namin. Oh, pamilya ko, kasama ko. Yan, mga pamangkin ko, mga gwapings. Ang mga pamangkin ko, mga gwapings, ayan.
Hello.
Ito naman yung mga taga Maynila na kasama ko. Dito sila sasakay sa bangka ng pamangkin ko, sa si Dimbik. Ayan.
Dito lang tawa.
Ang ibang kasama ko, ayun pa. Oh. Yung iba andun pa. Yan. Sila ni Pinky andun pa sa malayo. <clears throat> Hindi ko alam kung ilang bangka ang aming dadalhin. Isla ano yon? Hindi Kalumpang. Ano isla yon? Hindi.
Maganda.
Ayan, video-video pa sila.
Oh, hindi ka mag-solve mula umaga hanggang...
Day, dali, day. Dali, day. Dito, dito, dito. Hoy, ulit. Wala akong kasama.
Ay, huwag ka na sumama.
Dito, kasi may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pa iyo.
Abi, timer, be. Ano man
Tanggal mo yung timer. Ang tagal eh. Pag may timer eh.
Timer. Wala pa.
Saan ba to?
Ando na sila, day. Yan.
Eh, ako, may bangka ko. May bangka ko.
Saan, saan?
Ayun oh, yung dilaw, ayun oh, yung dilaw. Ako ba? Ako
Eh, siya, matimon.
Ay, magsama si...
Ah, pero di ba sabay-sabay naman tayo aalis?
Si Chelos Minda magsama din?
Siguro.
Sama si Toy.
Tignan mo yung kay Natoy, oh, ayun oh.
Upod nga si Chelos Minda kay basi mang chick si Sito ito.
Oo nga.
<laughs> Ay, hindi ko balaan. TikTok man yan kasi.
Di dito ay.
Sa kamera mo.
O sige na, mag 1, 2, 3 na. Wala pa ako sumidiyat sa iyo. Ulit, ulit. O, ulit, day.
Di ako ba? Ako maghawak. Ako maghawak. Mababa yung kamay mo.
Ay, oo nga pala, no? Tama.
Sumama ka na rito. Bilisan mo. Yeah.
Ay, may timer yun? Ah, okay.
Timer, wala.
Ready, one.
1, 2, 3, smile. Hello.
Okay, thank you.
Yun ko daw.
Ang mga kasama namin ay nandun pa ang iba. Yun. Doon manggagaling yung bangka nila. Ayun sila. Saan?
Ay, dahil iwan
Ang ibang ito kay Ripa ko, karga.
Ay, yung kay Sito dadalhin din?
Oo, kasi tayo magkuhan na ko to sa krudo.
Oh.
Kay si GC Boy ang mag-drive.
Kaysa na Siya ang operator.
Wow. Ay, di doon ako magbablog. Ang aming madam, ang pinakamadam namin. Sinasalubong ko yung pinakamadam namin sa lahat. Yan. Madam! Nandito na po yung mga tauhan nyo. <laughs> Huwag ka pa.
Sobra nga panami-nami.
Dito tayo kay mainit muna, silong muna tayo.
Magsakay na tayo.
Saan tayo magsakay?
Kaya di na kamo kayo sa kay Toto.
Dapat sabay-sabay tayo para maganda sa vlog.
Dito ako magsabay sa nag-vlog.
Oo. Ito ang aming madam. Yan, pinaka-mayor, pinaka namin yan, boss. Pinaka-bossing namin to. Huwag kalimutan, businesswoman.